Good morning, good morning. Dito po ako sa bahay namin. Mag-a-arrange lang po ako sa mga gamit na aming gagamitin. So, nilipat ko po to yung patungan namin ng pinggan kasi dapat dito yan. Yan, eh kaso wala kaming pang mapagpatungan ng kalan. So, lipat ko muna yan dito. Yan. So, marami po akong i-arrange ngayon. Kasi para pag ano, lipat, wala nang maraming ano, i-arrange. So, ito yung mag, kaso lang, babawasan ko po ito. Eh, marami-rami rin ito eh. Ayan. So, iwan lang ako ng tag-isa kami ng panibagong mug sa kape. Ah, kulang. Yay. Parang, hindi ko makakita yung ano. Badaw, badaw. At nawala. Ayan. <laughs> Alam, kala ko eh. Ayan, dumoble pala. Ayan eh. Ito hinahanap ko si tatlo to. Ba yan? Parang kinabahan man ako para baka mayroon akong kasama dito. <laughs> Dumoble pala. Ayan o. Oh. Dumoble pala siya. So, minsan din umiiral yung pagka-takotira, no?
So, ilagay ko na po yung magka-halongkat po ako dito sa iba naming gamit. Yan, mga gamit dyan, oh. Yan yung kailangan kong dito sa kusina. Ang daming ano ko, halongkatin mamaya na yung kailangan kong gamitin. Kasi ayaw po ni Mister yung pinggan na malalaki. Gusto niya maliit lang. Mga ganito lang siya. Yan. O, may katerna to siya, malaki. Pero hindi naman pwede kasya dyan pag malaki. So, ganitong pinggan lang siya. Kailangan ko. Yan. Kaso lang, oh, yan, kal maghihila ko dito. Kaso lang, ayusin ko pa. May nakaharang na naka bistay na buhangin. So, darating mamaya si Mister Oh, ayan pa yung aayusin daw namin yung kahoy. Yan. Dito sa garahe. Talagang halongkatin lahat. Kasi hindi ko na alam yung kasama nitong pinggan na to. Oh. Oh, ito lang gagamitin ko. Namin. Yan ang gagamitin namin. Hindi ko alam kung nasaan na, pero iba naman yung laman nito. Oh. Yan, oh. Puro ano to. Oh, mga cups din to. Oh.
Yan. So, hindi ko pa yan maano kasi wala pa paglalagyan. So, ito naman. Yan, blue, pero hindi muna to gagamitin namin. So, hanapin ko talaga yan. Pinagbubuksan ko, bubuksan ko pa ito itong isa. So, yan. Mga gamit na yan. So, thank you for watching everyone. Kasi, kailangan ko mag pagbubuksan ng lahat ng kahon. So, thank you.